Magandang araw, mga ka-TH, Luzon, Visayas at Mindanao, lalo na sa mga solid na viewers ko at saka sa mga nakapag-subscribe na sa akin. Shout out sa inyong lahat at sana pagpalain tayong lahat at kayo din ng mga ka-TH, Luzon, Visayas at Mindanao. So meron akong ibabahagi sa inyo isang napakagandang area na merong live pointer, merong nakapagturo, meron pang makapagturo kung saan yung target, saan yung treasure binaon. Ito ay ngayon ko lang nalaman din nung nagkausap kami ng <clears throat> papa ko. Itong story na to ay yung tatay ng lola ko ay naging live pointer, mga ka-TH, dahil isa siya sa pinag-utusan ng Hapon noon na maghukay. Di nila alam kung ano ang pakay ng mga Hapon, bakit sila pinaghukay. Yun nga, natakot sila dahil akala nila sila ang ililibing. So napakaganda kasi ito na yung pagkakataon natin na makapunta sa area na talagang totoong merong laman. Hindi alam ng lolo ng lola ko kasi hindi nila alam kung ano yung laman nung pinaghukayan nila. Ang maganda kasi meron tayong live pointer na makapagturo na yung area na yun ang pinaghukayan nila. So ito ay nasa Agusan del Norte lang din. So napakaganda, mga ka-TH. Ngayon ko lang din nalaman at medyo nagka-interest kami dahil buhay pa naman yung lola namin, pero yung lolo ng lola namin ay wala na. Pero bago yun namatay pala ay kinausap niya ang ano niya, anak niya. Kinausap na merong silang pinaghukayan doon sa bundok mismo nila. At ito ay napakaganda kasi mababaw lang yung pagkahukay nila. Ito ay sa tayo lang ng tao. Nagtaka sila bakit sila pinaghukay. Dalawa sila, magpinsan sila ang pinaghukay. Takot sila kasi baka papatayin sila at ibaon doon. Pero hindi. Pagkatapos silang maghukay, sinabihan sila ng Hapon na tumakbo na. So yeah, tumakbo sila. So ganito ano, ito yung nasa salaysay. Ganito yung itsura. So napakaganda kung titingnan ninyo. Ito, mga ka-TH, ito ay bundok na paakyat pa ganyan. Yung kabila naman, Medyo patag din, napaakyat din. So kung titingnan ninyo mga ka-TH, ito yun, oh, pasensya na kayo sa drawing ko. Ayan. So ito sila dalawa, pinaghukay dito. So merong dalawang hapon na may hawak na armas na tiniunan sila, no. So hindi talaga sila makatakbo. So naghukay sila. So ganito, isang tayo lang ng tao yung hukay nila. So ito ay hanggang ngayon hindi pa nakukuha mga ka-TH. So medyo nagka-interest kami dahil dito. So kung titingnan nyo, sabi ng salaysay, meron daw sapa sa gitna. So ito na yun. Meron daw sapa, creek sa gitna. Magkabilaan bundok, magkabilaan paakyat din na bundok, magkabilaan. So kung titingnan ko, kasi alam ko naman yung area kasi bundok yun ng lola namin. Yung pinaghukayan nila ay nasa east. Ito. Nasa kabila. Nasa east. So dito yung west, north at south. So kung titingnan ninyo ay nasa gilid ng creek. So totoo talaga mga ka-TH na mayroong mga treasure na nilagay sa gilid ng creek mismo. So yun nga lang, medyo mahirap kunin dahil may tubig. Pero kapag alam mo talaga ang eksaktong dig site, yung talagang hindi ka madidikoy, yung totoo talaga na merong laman. Sa tingin ko kapag ganito lang kalalim, ano lang ng tao, tayo lang ng tao, hindi ito mahirap kunin mga ka-TH. Hindi ito mahirap kunin. Napakadali lang ito. So ito ay naka ano na sa amin na pupuntahan namin ito, dalhan namin ng gamit, dalhan namin ng metal detector at saka long range. Dahil alam ko merong mga marka ito dito sa mismong creek na to. So excited kami dahil merong nakapagturo. At sana pagpalain tayo, no, mga ka-TH. So kung meron kayong mga area na ganito ang plastada, tingnan ninyo yung kabilaan paakyat, yung kabila din paakyat. Din dito mismo sa east, kumpasan nyo kung saan yung east. Kahit na mag ano pa yan, yung hindi tutumbok dito, basta nandito sa kabila banda yung east, like northeast, southeast, ay nandyan lang yun ang pagkabaon. So magbase rin tayo sa mga marka natin makikita dyan. Pero hindi na yan lalayo dyan ang item. Minsan yung mga marka, ito ang tandaan natin mga ka-TH, minsan yung mga marka na bibigay ng mga hapon ay lilituhin tayo. Kahit na nasa malapit lang yung item ay ituturo tayo papalayo sa item. So ganyan talaga, kasi wala na ano pa bang saysay ng paglilibing nila sa item, sa treasure, kung ibibigay lang nila basta-basta, di ba? So kaya nila nililibing yan dahil ayaw nilang ibigay sa atin. Ayaw nilang ibigay. So paghihirapan din natin yung paghuhukay natin mga ka-TH. Pero meron talagang sadyang mababaw na pagkabaon, ano? Meron talagang sadyang mababaw. So ito ay mababaw lang talaga ito. Nasa 1.5 meters lang ito mga ka-TH. Tingnan nyo. So ito, pinangalanan ko ito ng treasure sa gilid ng creek kasi marami talaga yung mga Hapon kapag madalian na yung pagbaon, nilalagay nila yan malapit sa tubig para mahirap kunin kahit na medyo mababaw lang, may tubig na aagos dyan. So mahihirapan tayo. Pero kapag sure ka naman sa target mo na mababaw lang yan, kahit may tubig pa yan, ay gagawa at gagawa ka ng paraan para makuha mo yan. So ito, nakaka-excite kasi meron kaming tulay, merong naging tulay sa amin para makapunta kami doon at baka makuha namin ito. So yung mga ka-TH, no, napakaganda. Sana pagpalain tayo at sana sa area nyo dyan sa mga ka-TH natin na nagtitreasure ngayon, sa mga area nyo na kagaya nito, subukan nyo, hanapin ninyo ang mga marka. Kapag mayroon kayong area sa bundok ninyo na kagaya nito, yung plastada, at titingnan nyo kung mayroong mga marka. Minsan, ito kasi hindi pa namin ito na naklaro talaga yung area. Kasi nga ngayon lang namin ito nalaman, pero napupunta na kami dito noon. At baka meron itong marka na kahoy sa itaas. Minsan may sa itaas yan na kahoy na old tree. At yung mga ibang marka nandito sa baba. So meron din yang old tree dito or meron ding old tree sa kabila. Pero ito ay dahil nandito sa kabila, posibleng ang old tree ay nandito sa itaas or meron ding malaking bato. So yun, no. Sana mga ka-TH, ano, meron kayong natutunan nito. Ako, sa akin, talagang malaki ang tulong nito sa amin dahil merong nakapagturo na live pointer. Yun ang pinaka-importante, yung may makapagturo na live pointer na dyan mismo talaga ay pinaghukay sila. So makapagturo talaga sila kung nasaan. So ito ay nasa ano, Agusan del Norte lang ito. At ito ay medyo malayo sa lugar na tinitirahan namin ngayon kasi ito ay nasa ano, kabilang lugar o sa lake. So nandito kami sa kabila, sasakay pa kami ng bangka papunta doon sa bundok namin sa kabila, sa bundok ng lola namin. So yun lang, mga ka-TH, no. Sana pagpalain tayo at sana pagpalain din kayo. So God bless sa ating lahat.